Happy three hundred K followers!
Nag-celebrate nga pala si BossBullet ng kanyang three hundred K followers dito sa Target Club na located nga lang sa two zero zero Kamantigue Street, Corner eleven Avenue, Caloocan City. Dito nga eh aakyat nga pala kami sa fourth floor. Bali fourth floor nga pala yung Target Club. Ayan yung maganda, bago ka muna magsaya-saya, eh mag-e-exercise ka muna. <laughs> Ang mukha mo dyan, KuysCharlieboi. Bali may dress code nga pala sila dito, no? At pagpasok nga namin sa loob, grabe, napakalawak. Ang napansin ko nga dito sa Target Club, eh napakalamig kasi kita nyo naman ang daming aircon. At dito nga pala magse-celebrate si BossBullet ng kanyang three hundred K followers. Congrats nga pala sa'yo, pare koy. Ang kinaganda nga rin dito guys, eh meron nga pala sila ditong ping pong game. Ping pong beer? Ah, basta ping pong siya. Pag sinut mo yung bola sa may baso, eh sashatin niya yon. Pagkalipas nga lang ng ilang minuto guys, eh nandito na nga pala yung mga in-order naming tower. <laughs> Grabe, napakadami. Tapos umorder din dito si BossBullet ng Cuervo. Mukhang masaya tong celebration ni BossBullet ngayon ha. At ito nga hinihintay ko dito guys. So grabe, nilapag na yung maraming pulutan. Mukhang food trip na naman kami nito. Pero bago muna kami mamulutan, eh binuksan na pala ni BossBullet itong Cuervo. Tapos nilagyan na nga pala niya yung mga shot glass.
Pare Koy! Pare Koy! Sino ang target mo? Sino target mo?
Sino target ko?
Oo. Ano yan? Ba't pagkain at babae? Uy, babae dapat.
Pulutan na habol ko dito, hindi babae pare ko.
Oo.
Kuha na ako ah.
Pati di... Kain ko nga ito si Tupac Sausage. Tupac Sausage! Tagay!
Ha?
Tagay!
Di pa nga ako nakakain, tagay agad yung naabot mo sa akin. Wala nang suka ba?
Pagkain ka kaagad!
Hoy, pagkain muna bago tagay.
Putik talaga to.
Grabe, ang sarap.
Pagkain, oh. Ano yan? Kaya mo yan? Mainit ba yan? Pinakamalulupit na ito. Ito, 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 ito. Una pa talaga pagkain eh. No? Kain ulit.
Tumagay na ako eh.
O sige.
Cheers para sa tagumpay ni BossBullet. Si kaibigan Toys, kahit hindi pa siya napipindot ni BossBullet, eh talaga nagsasayaw-sayaw na siya dito. Grabe ba naman kasi mga tugtugin dito, no, mga pang nineties, talagang good vibes na good vibes. Ang, ang gagaling ng mga D J nila dito. Nakita ko pa nga dito si Madam Charlotte, panay pulutan eh, hindi ko pa nga nakita tong sumat. Kaya sinatan ko na pala dito si Madam Charlotte ng Cuervo, no. Bali nilagyan ko nga pala ng flavor yan. Ano nga bang flavor to? Ano, ah, kukupandan. <laughs> Hindi yata napansin ni Madam Charlotte yung flavor, kaya makikita sa mukha niya yung ano. <laughs>
Uy, uy! May pulutan ka dun ah.
Konti eh.
Hindi, doon ka kumuha, doon ka kumuha.
O sige.
Oy! Grabe talaga tong tao na to.
Dumating na rin pala yung sa naming in-order na pulutan guys, kaya tamang food trip yung mga penguin, no? Tamang food trip na naman ang mga penguin. Naki-cheers nga pala ako sa kanila, no? At ang cheers ko nga dito is yung pulutan. Bakit parang dismayado tong mga to, ha? Hindi lahat ng cheers alak, yung iba pulutan. <laughs> Nakakailang shot pa nga lang kami dito, pero kita nyo yung mga tropa talagang ang lulupit sumayaw eh, no? Naggaya na naman sila ng cheers dito, kaya naki-cheers na rin ako, no?
Kanina ka pa ah.
Ba't puro pagkain? Pare, alak!
Paggalinggero. Umaakit sa'yo pero sa akin ka lang babasa. Lagi ka rin na pinagkakata, ako na may lalanta. Wow! Unexpected to guys. So nakita pa namin dito si ano, si Binimi Kalmot.
Pare, si Binimika!
Binimika! Binimika!
Ano
Ano yung boss?
Tangina mo, boss!
Bossing!
Happy birthday, Papa Nopo! Happy birthday to you!
Pare, sumasayaw! Sumasayaw!
Hey! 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 Hey!